Sa wakas ay naaresto na nga ang dismissed Bamban Mayor at Chinese na nagpapanggap na Pilipinong si Alice Guo. Naaresto ang Chinese na si Guo Hua Ping aka Alice Guo sa Indonesia ayon sa NBI Director na si Jaime Santiago. Naaresto si Alice Guo sa Tangerang City sa probinsya ng Banten sa Indonesia kung saan siya nagtatago. According to Senior Superintendent Audie Latuheru of the Indonesian Police, Miss Guo was apprehended at 11:58 p.m. on September 3, 2024. Nahuli raw ng Indonesian Police ang Pogo Queen at dismissed mayor na si Alice Guo maghahating gabi kagabi. Pinag-uusapan na raw ang pagta-turnover ng Indonesian Police sa Pilipinas sa nahuling si Guo Hua Ping aka Alice Guo. Matatandaan na noong nakaraang linggo ay nahuli rin ng mga Indonesian Police ang mga kasabwat ni Guo Hua Ping aka Alice Guo, ang mga Chinese na sina Sheila Guo at Cassandra Leong. Marami namang mga netizens ang natuwa sa pagkakahuli ng Pogo Queen at dismissed Mayor Alice Guo na isang Chinese na nagpapanggap na Pilipino na nahaharap sa patong-patong na kaso. Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizens.